Hello, good afternoon guys. At muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Alam niyo guys, nandito ako sa lugar ng Taguig. No, FTI. Ito yung kung tawagin nila Taguig FTI guys. Ayan, no. Ay, may lumilipad pang airplane doon. Ayun, no. Kaya maririnig natin maingay. At dito sa tapat nito ng Arca South nila ay maraming sasakyan. Ayan, maraming mga sasakyan. Ayan, papunta yan ng Bicutan, no? May mga shortcut yan dito. Ayan, sa FTI. Ayan. Tapos pabalik na naman. Ayan, ang iba papuntang Guadalupe, papuntang Market Market, papuntang SM, papuntang Makati. Ayan, no? Lahat. Ayan, so guys, ayan, nakikita ninyo ang Arca South Ayala Land Estate, no? Ayan, guys. Ayan. Papasok tayo doon, guys, no? Para makita natin kung ano pa yung nandun sa loob. Kasi first time kong nakarating dito. So, ayan. Pinapakita ko rin sa inyo, no? Ayan ang kanilang platform. Ayan. Ayan, guys. Ano na, magsi 6 o'clock na, no? 5 minutes to 6. Ayan. Okay guys, papakita ko sa inyo, no? Papasok tayo doon sa loob kung ano pa ang mga mayroon doon. At malalaman natin. Ayan, no? Okay guys. Kaya may isang roundabout pa sila dito. Maliit lang yung roundabout nila, no? Ayan. May security guard dyan. Pinto. Ayan. Ayan sila. Okay.
Ayan guys. Paakyat doon, no? First time kong nakarating dito. Kaya ikot tayo. Okay, sandali ah. Ayun guys. Yan, no? Ayan. Busy ang road nila dito. No, guys? Ayan. Ayan, ayun yung tawiran nila guys, no? Ayan, nandito tayo. May malaking truck dito. Ayun, no? Nakatambay. May bus din pala dito, no? Pumapasok. Ayan, okay. Ay guys, ang sarap dito. <laughs> Ang hangin. Presko, wow. Ang ganda pala dito. Ayan, no? <clears throat> Parang may children's playground sila. Ayan, no? Sinara itong karsada. Ayan. Ginawang privacy para sa mga bata, no? Ang ganda din ng halaman nila dito, no? Ang bamboo. Small bamboo. Ayan. Ayan, nilagyan nila dito ng barrier. Ayan, no? Walang makakapasok dito sa area na to. Ayan, sa area na to ng mga sasakyan. So, yung sasakyan nandito, nasa left side. Ayan. Nasa left side ko. Yun, no? Yun. So, punta tayo dito sa pasyalan ng mga bata. Ayan. Daming mga bata, guys. <laughs> Ang sarap naman ng hangin. Ang presko. No? Ang hangin-hangin kaya.
Bilisan mo na.
<laughs> May pusa pa dyan, oh, pumupupo. Oh. <laughs> Pumupupo yung pusa. <laughs> Yan, okay.
Ito malapit lang ito sa bahay namin, one ride lang eh. Pero hindi ko marating-rating, ngayon lang ako nakarating dito. Ah, guys, ang sarap pala dito, no? Preskong presko. Akyat tayo doon para makita natin sila. Ayan guys. <laughs> Ayan no, mga nakaupo sila sa damo. Ayan, malinis naman ang damo. Presko sila rito, no? Mahangin. Mahangin ang lugar na to kasi open, no? Ayan, open ito sa mga gustong pumasyal. Siguro may plano itong gagawing plaza. Kaya naka-open pa. No, sana nga, no? Hindi na nila tatayuan ito ng mga department store. At ito ay magiging plaza na lang ng mga bata. May pasyalan dito, no? Ang sarap eh. Ayan, daming tao, oh. Nakaupo. Ang sarap, ang lamig, ang hangin. Ayan guys, ito yung plaza-plaza nila. Mamaya pupunta tayo sa banda ron. Okay guys, punta tayo sa banda ron. Ayan. Uy, sarap ha. Ang hangin. <laughs> Hangin guys, ang hangin. Lamig.
Tatawid tayo dito, guys. Ayan, no? Ang daming sasakyan. Mamaya-maya na ng konti. Ayan, ang malaki pala nilang grocery, no? Ayan. Patawid tayo doon, pupunta tayo doon. Pasok tayo doon sa loob. Ayan, guys. Ah, sarap naman. So, okay guys, siguro paalam na muna ako sa inyo na kasi tatawid ako ng karsada. No, tatawid ako doon at mamaya magiging part 2 na lang tayo doon sa loob ng grocery kapag pumayag sila doon na makapag-video ako sa loob. So, paalam muna ako dito sa inyo. Mahaba na itong aking videos, no? At hindi naman masyadong mainip kayong manood. Okay, thank you, thank you so much, guys. At please don't forget to subscribe, like, share, and click the button bells 2 times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. May the Lord God bless you all. Pagpalain kayo ng Panginoon na may kapal at please don't forget to comment down below, guys. Masipag si Mami magbasa at mabilis sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Thank you, thank you so much. God bless sa inyo. Ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. Bye-bye! I love you all. Okay?